Ako.
Hello mga kamarites! Andito naman ako sa mahiwaga kong kusina. Ngayon, magluluto ako ng kamanting. Tapos, ito, gagawin ko siyang lutuan ko. E, tingnan mo ninyo mga kamarites. Ayan. Kasi gusto kong kumain ng ano, yung niluluto rito. Hindi pwede banggitin. Para hindi lalabas yung hangin mga kamarites. Yan. Ginagamit ko itong initan ng tubig kung maliligo ako sa kahoy ko to. Ay, kumulo na. Ayan mga kamarites, kumulo na. Woo! Yan, putuhan ko. Ayan mga kamarites. Masaya ako kasi may lutuan na akong ganyan mga. Ihulog ko na to. Baka gusto nyo makita. Wow! First time ko dito. Yung turang. Oh. Uy, paso. So,
Flip, i-flip. I-flip.
Oy, luto na, pwede na. Yes, mga kamarites, luto na.
Usa ba
Ayan.
Fire. Oh, shit.
Ayaw! Maingay yung kapitbahay namin mga kamarites. Sunday ngayon. Yun ang family bonding nila, nagkikipag-inuman at nagbi-video okay. Kami, pag Sunday, magluluto, kakain. Masaya ako sa ginawa ko mga kamarites. May asukal ito mga kamarites, matamis siya. Tikman ko raw. Tamis, masarap. Magugustuhan ng mga anak ko ito mga kamarites. Sarap. Yan. Patay na natin guys. Ayan. Ayan. Mainit-init pa. Ito, dalhin ko na ito sa mga anak ko. Ayan.
Oh.
Yan may sa
Wait, wait, cook na kaagad. Wait, cook na kaagad. Oh, bilis.
Ah, ako din.